Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. So, hopefully ay makuha ko yun sa'yo. Please do follow me uh, on Facebook. Hindi mo ako masasearch sa Madam P. Eh. Madam P yung Facebook page, pero ang isearch mo na lang ay hashtag Virgo Philippines or hashtag Libra Philippines, hashtag uh, Water Sign Philippines, ayan, or yung isang channel, Unicorn Princess Tarot. Yung mga hashtag na yun, nilalagay ko kasi yun sa, ano, sa pinaka uh, post. So, mas madali mo ako makikita kung ilalagay mo yung mga hashtag na yun. For water sign, ano ang message para sa'yo? Love reading. Ang available sa akin, astrological reading ha. Kung gusto mo mag-inquire, doon lang sa um, sa page po, sa Facebook page. Start na natin. What do we have here for the sign of water sign? Thank you pala sa mga nagko-comment ha, na-appreciate ko yan. King of Wands. What's with the King of Wands? Pwede magkapalit-palit roles ha. The Fool is also here. Ten of Wands and Seven of Wands. Okay, simulan natin dito sa ano, King of Wands. King of Wands, nakikita natin, you are trying to protect your heart. Tinatry mo protektahan yung puso mo, yung emosyon mo, maybe with regards sa person na kakonect mo. Ngayon, um, nakikita natin with the Fool, you are willing na uh, mag-take ng risk sa taong ito. But, at the same time, with the Ten of Wands, might be, nahirapan ka kasing i-let go siya eh. Pero, with the Seven of Wands, Aries, Leo, Sagittarius energy, I feel like ginagamit mo tong person na to as an opportunity or nagagamit mo tong person na to as an opportunity for you to grow, no? Yung mga kon yung mga nangyayari sa inyo, sa connection ninyo, um, nakakatulong ito sa'yo for you to grow spiritually. Uh, willing ka mag-take ng risk sa person na to, but with the Six of Swords, nakikita natin na nag-move, nag-move on ka rin sa ngayon dahil although willing ka mag-take ng risk sa kanya, hindi naman ibig sabihin ay magpapaka-stay ka. So habang willing ka, kumbaga nandun yung willingness mo na mag-take ng risk hanggat hindi ka pa nakaka-move on.
But you're trying your best na makamove on sa taong ito kasi you're trying to protect your heart. Nakikita natin medyo naiinis ka or nagagalit ka sa mga blockage na nangyayari sa inyo. And might be yung iba sa inyo, ikaw yung gumagawa ng actions uh, sa inyo na person na to. So, ito yung nagiging dahilan para sabihin na mag-move on na lang ako kasi kaysa ganito, ganyan. So, pagdating sa person na kakonect mo, sino to? Kunin natin yung energy niya. Sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? Person na kakonect mo pagdating sa love. For water sign. Yeah. This person, um, you do have the Knight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, Four of Swords, and the Queen of Wands. So, kanina you are the King of Wands, tas yung person mo is the Queen of Wands, who might be, you are dealing with a person who is, um, you feel like you are soulmate or destined. Like, may partnership yung cards dito eh. So, pero yung person mo, or, although siya yung Queen of Wands, mas nakikita niya yung sarili niya as the Knight of Wands. Ang loyalty ng person na to nasa iyo. Maybe, hindi man sa actions niya or what, pero emotionally, yung loyalty niya nasa iyo. Okay? Wala lang siyang ginagawa with the Four of Swords about sa connection ninyo. Pero might be ramdam niya rin spiritually yung pagiging Queen of Wands, which is like kung, kung spiritually connected ka sa kanya, ramdam niya rin yun, but wala tayong nakikitang action mula dito sa person na to. Might be because the Chariot is here. Pwedeng may mga bagay na mabilis na nangyari sa buhay niya na parang hindi niya alam kung anong gagawin niya about dito sa mga bagay na ito. Uh, emotion ninyo sa isa't isa. Punta tayo sa emosyon ninyo sa isa't isa. Emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito. For the sign of water sign, ano yung emosyon ninyo sa isa't isa?
The Wheel of Fortune is here. So, medyo malaki yung nagpagbabago pagdating sa nararamdaman mo para sa kanya. I feel like with the Chariot, this is Cancer energy. Uh, you know, the sign of Cancer, they are, they are very emotional. So, depende sa kung ano yung naipaparamdam niya sa'yo or naipapakita niya sa'yo, yung parang nagiging emosyon mo sa taong ito. Yung iba, um, depende eh. Well, honestly, depende sa action na ipinapakita niya or nung um, nung nagiging sagabal sa connection ninyong dalawa. So, the Two of Pentacles is here, Taurus, Virgo, Capricorn energy. I feel like um, nagfo-focus ka na lang muna ngayon sa mga priority mo sa buhay. The Hanged Man, so, um, and the Tower is here. So, pwedeng yung paghihintay mo with, with regard sa person na to is ini-end mo na or ayo, ayoko na maghintay, parang gano'n. Nakakapagod. Uh, you are the one walking away sa connection kasi pwedeng ang hirap eh. Parang hindi balance or hindi okay. Parang I mean, I can I can see the energy of you na parang ano, imagine yourself na riding on a seesaw. Alam mo yung seesaw, yung sa playground nung kabataan mo. Yung <laughs> hindi ko sinasabing matanda ka na. Basta nung mm, kabataan ko na lang, o nung kabataan ko, ah, uh, yung seesaw, yung gumaganon. <laughs> Hindi ko alam paano explain yun. Sorry, kasi yung iba hindi talaga alam. Okay? Nanonotice ko yan yung iba. Uh, for example, hindi ka naman umabot. Sabihin na natin medyo iba na yung age mo kumpara sa age ko and hindi ka nakaranas ng playground. Oh, mm, mm. Yung iba kahoy lang. Mm, mga ganun. <laughs> Mga naglalaro lang ng mga ano, tagu-taguan, mga ganun. Pero ako nakaranas kasi ako ng playground and nakaranas ako ng seesaw and this is what I can see here. Imagine yourself na, na nakasakay ka ng seesaw and yung person mo is on the other end of the seesaw. Okay? Um, I feel like pwedeng ito dumating yung point na parang uh, wala yung person mo or wala siya dun sa other end of the seesaw and then ikaw yung parang ayoko na, parang ganun, ayoko na nga maglaro, ayoko na, parang ganun. Kasi parang hindi mo mai-enjoy yung connection ninyo kung hindi nakikipag-connect or communicate din itong person na to. So, Ang energy is that you pushing away this person or walking away sa connection ninyo kasi hindi siya nakikipag-cooperate eh, hindi siya nakikipag-connect. And hindi mo alam, alam kung dapat ka bang maghintay, kung whatsoever, kumbaga wala kang idea eh. So, uh, nagkakaroon ng changes sa way ng kung paano or ano ang nararamdaman mo sa person na to. Okay? So, anong emotion niya para sa'yo? Emotion ng taong ito para sa'yo. For the sign of water sign. The Devil is here. This is Capricorn energy. <laughs> Hindi ko pa kasi nakukuha yung card pero nakikita ko na talaga yung energy. Nasasaktan siya. Um, kasi may nagmamanipulate sa kanya. The Three of Swords. This is a lot of pain. This is like, ah, nasasaktan ng taon to. The Lovers is here. This could be another relationship, another connection. And, pero hindi ito yung nakukuha ko, yung apple dito. I mean, regardless kung ano ang, aray ko, wait lang. Okay, sorry about that. <laughs> May kumagat sa aking langgam. Masyado yata akong matamis. Anyway, the Lovers is here. This is Gemini energy. So, this could be a relationship. Pero mas, mm, alam mo, ito yung kwento ni Adan at Eva eh. Pero nandito yung apple, oh. Parang, could be in a relationship pero nandun yung, yung Lilith energy or yung rebellious energy dito sa person na to. Pwedeng nasa isang relationship pero hindi siya masaya. Nandun yung feeling na parang, teka lang, ayoko ng relasyon na to. <laughs> Nakakatamad. Lalo na with the Devil, ito yung pwedeng kakonect ng person mo and eh, hindi ko alam kung bakit may third party. Honestly, hindi ko siya nakita kanina. Pero ngayon, there's a, there's a high chance na ito yung nagiging dahilan kung bakit walang actions. The Devil. So, this could be the other connection. Or yung iba, pag sinabi natin, ay hindi eh, more like love talaga eh. No? Yung iba kasi pwedeng family-related issues or tradisyon, kultura, magkaiba kayo ng relihiyon, pwedeng ganon. So, ito yung, ito yung possible, pero mas malaki yung chance kasi na may kinalaman sa third party situation. So, ayun. And nandun yung parang Lilith energy ng person na to na parang hindi siya masaya sa relationship na yun. Kasi nakikita niya yung other person as the devil. 'Diba? If, if you are in a relationship, dapat makikita mo yung person na kakonect mo as a partner, as the love of your life. 'Diba? If I'm the prince, you're the princess. Dapat ganun. Pero hindi, ang nakikita niya dun sa person niya is like the kontrabida dito sa connection na ito. And Three of Coins is here, Taurus, Virgo, Capricorn. So, may mga bagay siyang napipilitan siyang gawin kahit hindi siya masayang gawin yon. And maybe, some of you, it has something to do with pakikipag-connect sa'yo. So, pwedeng napipilitan siyang itigil or hindi makipag-connect sa'yo. Pero nandun yung Three of Wands, namimiss ka nitong person na to. So, nakukuha mo yung, ano, yung message. So, ano yung gusto niya mangyari? I want to know more about dun sa person mo. Ano gusto niya mangyari? You could be dealing with a married man or married woman. Or maybe may karelasyon. Kahit hindi naman kasal. Ang gusto niya mangyari is the Seven of Coins. What's with the Seven of Coins? Eight of Swords. Ace of Wands. I want to clarify the Eight of Swords. The Star. The Six of Coins and the Magician. Some of you, pwedeng ang gusto niya mangyari is makipagtulungan or magkaroon ng partnership sa'yo na pwedeng may kinalaman sa, uh, sa pera. This is money. This is pakikipagtulungan pagdating sa pera. The Star is gusto niyang ma-achieve or ma-reach yung kanyang dreams. Which is high chance that this is you. Or pwede rin namang something to do with mga bagay na pinapangarap niya. Like, pwedeng may mga gusto pa siyang maabot sa buhay niya na pwedeng hindi niya naabot or nakuha because of the responsibility or because of the third person na involved sa inyo. Okay? So, uh, with the Eight of Swords, uh, might be gusto niyang umalis sa situation na to, uh, sa pagkaka-stuck sa connection, and with the Seven of Coins, pero parang hindi pa siya kasi ready financially. So, yeah, hindi pa siya ready financially. And the Ace of Wands, it is showing to me as uh, nandun yung passion or yung gusto niya magkaroon ng new beginning with regards sa iyo or regards sa connection ninyo, pero parang hindi pa nga kasi siya handa. So, and at the same time, pwedeng alam niya nag-move on ka and gusto niyang mahanap mo yung happiness mo or maging masaya ka. Ganun. So, hindi naman ibig sabihin na may connection kayong dalawa is basta ayaw niya malungkot ka eh. So, what will happen in the future sa inyong dalawa? The Hanged Man is here, the Nine of Wands, Five of Swords, and the Queen of Swords.
Knight of Cups, the Seven of Cups, and the Two of Swords. What's with the Two of Swords? The Six of Wands, the Nine of Cups, and the Strength card. <sighs> Natatawa lang ako. Well, honestly, uh, in the near future, I can still see you waiting. <laughs> The Hanged Man, this is your energy. You're waiting, naghihintay. Ah, uh, but the Nine of Wands is here. Naghihintay ka but you are ready to fight. Parang ganun. Naghihintay ka pero ready kang lumaban. The Five of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, and the Queen of Swords. Although may changes, hindi ko nakikita ang aalis ka completely dito sa person na ito or sa connection ninyong dalawa. And pagdating sa person na to, I mean, if this is a soulmate connection, hindi ka naman mahihirapan na ano eh, makipag-connect sa kanya kasi spiritually you are connected. And, uh, like, the more na may nagiging hadlang sa inyong sa, sa inyong dalawa, the more na ano, parang lumalalim yung spiritual connection ninyo because the more na nagiging mahirap, the more na nagiging mas masakit or mas mahirap ito sa side niya. Because you, I don't know, uh, twin flame and soulmate, once you accept the connection and ang energy is that you are waiting kasi nag-surrender ka na, parang ganun. Um, nagwe-wait ka na lang kasi alam mo yung connection na meron sa inyo, and itong person na to will keep on daydreaming about you in the future. Andun yung kagustuhan niya makapagbigay ng offer or uh, something like new beginning sa iyo. And uh, nandun yung paghanga at pagkagusto nitong person na to. Sa'yo niya nakikita yung stability. Hindi dun sa person na kakonect niya. Like, maybe yung partnership, iba yung partnership na meron sa inyo sa kakonect niya. So, sa'yo niya nakikita yun. And it's just that maybe kailangan pa ng person mo ng time. It's not yet the right time para sa kanya. Okay? So, what is the advice here?
Keep working, keep working on yourself. And sa money mo, career mo, Knight of Pentacles, yeah. And if there's something na kailangan mong lakarin or gawain na may kinalaman sa contract or documents, you have to do that and focus on that. Kahit mahirap, I don't know. Ayoko tong ibigay na advice kasi this is not me. Hindi talaga ako ganito. Pero, this is the advice na nakikita natin from the spirit guides and angel guides. It is to keep loving this person kahit mahirap, kahit masama, kahit bawal, kahit ano na, malaking iskandalo or <laughs> or kahit may pagkakagulo or pag-aaway sa inyong dalawa. Just keep on loving this person. Ang hirap banggitin ng words na yun. Like, ayoko na yun yung advice eh. Pero yun yung advice. Okay? Oo. Kasi honestly, <laughs> kung ako yung mag-a-advise, kung ako talaga sa sarili ko na, I would say, wag na. Stop. Mm, push. Layuan mo. <laughs> But, yun yung message eh. Naghahatid lang naman ako sa inyo ng message. So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.